Inamin ni Maricel Guisado, isang residente sa Cebu, na nakaapekto sa kanilang pamilya ang kakulangan ng pagkain sa mga health evacuation center matapos ang pananalasa ng bagyong Uwan nitong ika-11 ng Nobyembre. Marami sa mga pamilya ang apektado ng bagyo at napilitang lumikas. Tinatayang nasa 1,490,000 na individual ang nanatili ngayon sa mga evacuation center sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Dagdag pa ni Guisado, naging pagsubok sa kanila ang paghagupit ng bagyong Tino matapos itong tangayin ng ilang pagmamay-ari ng kanyang pamilya. Matatandaan ding nagbigay ang United States of America ng 1 milyong donasyon para sa Pilipinas upang suportahan ang mga nasalanta ng bagyong Tino. Ayon naman sa latest report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 6 sa residente ang nasawi habang 13 ang naitalang sugatan matapos ang pananalasa ng bagyong Uwan. Pinaalalahanan din ng NDRRMC ang publiko na patuloy na maging maingat at sumunod sa mga abiso ng lokal na pamahalaan. Kasabay nito, nanawagan ang ahensya sa mga donasyon at tulong para sa mga evacuee upang hindi sila maubusan ng pangunahing pangangailangan.